Alam nyo, parang ngayong, ngayong panahon na ito ha, parang gusto ko nang maniwala na mayroon talagang mga vlogger na bayaran. Kasi may mga vlogger na kilala naman sana, matatalino sa tingin ko eh. Gagaling nga magsalita, pero ang problema sa pag-isip. <laughs> Mayroon isang vlogger na antindi eh, grabe. Biruin mo, kaya niyang kaya niyang manglait ng kapwa dahil lang sa kanyang iniidolo. <laughs> Ang nila, ang problema pa, ang mga nilalait niya, mga professional din. <laughs> Kilala mga professional. <coughs> Biruin mo. Tapos, eh di ko alam kung ano bang ano. Biruin mo, pati si ano si Mayor Magalong ha, mayroong isang vlogger na talagang iba ang tawag sa kay Mayor Magalong, tinatawag siyang iyakin, et cetera. <laughs> Kung ano-ano ba pinagtatawag. Baka nga wala pa kayo sa sa kung ikumpara kung ikumpara yung nagiging achievement nyo kumpara kay Mayor Magalong, baka wala pa kayo sa ano eh, sa dumi doon sa <laughs> kuko ni Ma- Mayor Magalong. <laughs> Tapos pagkahusgahan ninyo, akala nyo, Sus Maria Joseph, di ba? <laughs> Dahil ba yan sa ano? Dahil ba yan sa bayad? Sus Maria Joseph, sa, sa mga ano vlogger ano, yung mga nagki-claim diyan na sila ay para sa bayan. Okay ho yan kung totoong para sa bayan, pero kung para sa isang politician, parang todo todo depensa ka diyan sa politiko na iniidolo mo, kaya mo nang manglait ng kapwa dahil magkaiba kayo ng paniniwala, abay, mag-isip-isip ka din. Baka ka, baka ka <laughs> yung mga sinasabi ninyong uh, dapat magpa-check up, baka ikaw ang kailangan magpa-check up. <laughs> Kasi hindi normal ho yan. Hindi na ho yan normal sa isang tao na parang pati mali, lumalabas sa kanya na tama na. <laughs> At ang medyo masaklap, siya pa yung nagja-justify ngayon sa mga mali ng ginawa ng kanyang idolo. <laughs> Di ba? Ang dami. Eh, hindi ko maintindihan. May mga, may mga ano ha, may mga, sa tingin ko, may mga pinag-aralan tong mga to. Di ba? Kasi magagaling magsalita eh. Pero ang problema, pa- paano ba sila nag-isip?
Ay, nako. Kaya nga hating-hati na tayo ngayon eh. Hating-hati na talaga tayo ngayon dahil sa ganitong mga nagsilabasang vlogger. Anong araw kasi, alam nyo, mayroon akong teorya kasi dito eh, na yung itong problema natin sa Pilipinas is hindi ito simpleng problema lang sa mga politician. Mayroong mas malalim na dahilan dito. Yeah? At yun ay ang tinatawag nilang modern imperialism. Yun yung tinitingnan ko, yung pinakaugat ng problema ng problema ng Pilipinas. Kasi napakarami talaga ngayon nagtutulak. Ang naakala mo, lehitimong mga grupo. Yun pala, iba yung agenda na sa taas. Di ba? <laughs> At ang problema pa, marami na sa kanila nakapasok na sa Congress, nakapasok na sa gobyerno. Di ba? Pero ito yung nagdadagdag, itong mga vlogger na ito, na hindi man lang nag-isip, todo suporta sila sa mga mga tao na nananawagan na akala mo kakampi nila, pero yun pala hindi. Ay nako. Watak-watak na nga tayo eh. Ang dami na nga problema ng Pilipinas, dadagdag pa tayo. Ay nako.